Manang IMEE Marcos laban sa kanyang sarili. Dahil po noong 2019, meron siyang pahayag tungkol sa relasyon ng Pilipinas at ng China. Ito po, "I do trust China and that is because they never invaded the Philippine shores." Okay. Naku po, syempre controversial na naman daw ito dahil maraming maiinis sa kanya. Meron bang nainis sa kanya noong time na yon? Hindi ko masyadong matandaan to, 2019 pa eh. Pero yun nga, ang galing, no? Nahalongkat ito agad ng mga taong media at ng mga netizens. Alright, sabi niya dito, tayo daw ang nag-umpisa ng gulo noong panahon na yon dahil nga, or bakit naman kasi hinabla sa World Court? Kung naalala niyo po yung ginawa ni PNoy na pinanalunan ng ating bansa, yun po ang tinutukoy ni Madam IMEE. We started it, we picked up a fight, then ngayon. Tayo daw ang nagsimula dahil nga doon sa paghabla natin. Yun pala, hindi natin kaya. Ano bang klase yon? Talagang takaw gulpi tayo. Yun po yung kanyang pahayag noong 2019. At ngayon, sa pamumuno ng kanyang kapatid, eto na. It is urgent for the Foreign Affairs and Defense Departments to demand an explanation from their Chinese counterparts for the unwarranted and patently illegal firing of water cannon on our Coast Guard. Nag-iba ang ihip ng hangin. Ah, diba? E di kung sana, noon pa man din ay pinahalagahan na yung panalong iyon sa pamumuno ni PNoy, edi sana hindi na tayo umabot sa ganitong sitwasyon na matindi na po ang pambubuli ng China. Mantakin nyo sa ating sariling teritoryo, tayo po ay binubuli, tayo po ay minamaliit. Okay? Siguro deserve na maliitin kung yun ay nangyayari sa kanilang teritoryo at tayo naman yung mga intruder. Pero hindi. Baliktad ang nangyayari. Alright. We must also see to it that our Coast Guard becomes better equipped but relies less on foreign countries that have their own national interests to pursue. Speaking of CGP or Coast Guard, 'di ba? Sana yung confidential fund na sobrang laki ng Department of Education ay sana dito pinondo. Dahil kung gusto nyo na maging better equipped ang ating Coast Guard, ay talagang kailangan ng malaking pondo, hindi lang po ng 10 million na fund. 'Di ba? So ayan. Sana noon pa kayo nagkikikilos. Sana noon pa kayo gumawa ng ganitong aksyon.